Natsambahan ko. Oh. Oh. Madilim lang. Oh, yan. Nagawa ko rin. Oh. Yan. Natsambahan ko ang lamisa, ang kanto. Oh. Ito pa, oh. Oh. Yan. Madilim lang. Oh. Ito pa. Napit din ako maghapon, ha. Natin malayo. Natsambahan din. Oh. Ayos. Shout out sa inyong lahat. Kabintana rin. Oh, alam na kung mangyayari sa mga bintana ninyo. Okay, marami pong salamat sa inyong lahat. Kaya tingnan natin maganda. Hindi ayos. Diba? Oh. <laughs> Ayos. Yun naman. Mamaya naman, alas 3 lang. Alas 3 na. Kaya maraming pong salamat sa mga inyong suportang tunay. Ito yung pambara, oh. Ito pa ginagamit. Tambak pa ko ng halo.